Ah, sir, shoutout ko na, San Juan City, no?
Anong sasabihin ko? Ikaw na magsabi.
<laughs>
Shout out sa ano nyo ha? Sa
Ah, sir, anong purpose na ano natin, sir? Checkpoint?
checkpoint.
Ah.
San Juan, San Juan lang.
San Juan, sir. Pero, ah, sir, yo, shoutout nga pala sa San Juan, mga San Juan City Police Station, no?
Shout out mo lang kami.
Sir, anong purpose, sir, ng ano natin, checkpoint dito ngayon?
Ano na?
Anong purpose ng checkpoint natin, sir? Ngayon?
Ano to? Part to ng ano, pinapatupad na ECQ sa buong NCR plus bubble, ha?
Ah, ECQ, sir. Ah, bali sir, anong mga requirements, sir, na mga hinihingi nyo regarding sa mga rider?
Kailangan ano ka? Kailangan na isa ka dun sa mga tinatawag na APOR o Authorized Person Outside Residence.
Okay, sir.
Makikita mo yun, pwede naman na may mga cellphone kayo, i-google nyo kung kasama kayo dun sa tinatawag na APOR.
Okay, sir. Sige, sir. Ayan, thank you, sir. Gervasio. Ah, kay na, sir, no? Thank you, thank you. Sige, sir. Una na ako, sir. Ah, sir, bigyan ko sticker.
Ayun!
Ano yan?
Sticker sa pagsa-sounds, no?
Meron ba?
Meron, sir.
Hindi na yan. Ito tayo lang bigyan ko.
Vlogger si sir, oh.
<laughs>
Kaya nga, akala ko kilala mo ka. Akala ko kilala mo eh.
Tara, sir. Ayan, sir.
Sir.
Pero, sir, sabihin mo na lang sa ibang tropa.
Mukhang maganda to ah. Ano? Kahit mabasa, no?
Oo, sir, kahit nabasa. Oo, sir, naka-private na. Naka-private kami.
Anong pangalan ng ano?
Ayan, sir, yung ano na yan mismo.
MO2?
Oo, sir. Mother Idol. Thank you, sir.
Sige, ingat.
Thank you, sir. Ayan o, shoutout din na, sir, San Juan.
Grab lang to.
Ah, pang-grab lang. Ano pwedeng dumiretso na? Okay na, bro. Okay na. Ngunit wala ka pa. Oh. Dito na, checkpoint lang. Dito, San Mateo. Okay na, bro.
Oh, oh. <laughs> Dahan-dahan lang, ba? <laughs>
Dahan-dahan lang.
What? What the fuck?